Good morning mga tikin. Oh, gahangak man ni sila eh. Namo tayo sila bintana. Ang ilang edad ani kay one month and seven days. Uy, pasisit pa ko. Sayo ra akong pagpalit, dapat nagpalit ko ani kanang masakto gid siya kuan. Ah, uh, may murag thirty days ra unta. Masayo gid ko nagpalit. Pero buyag napulo ni sila, survive gid sila tanan. Tagaan ta mo tip ha, kanang gusto mag alagag ingani nga konsumo lang. Kay kung natay ingani guys, di kita gutomon na kita sudan pirmi. Baratong pa rin ang bahog. Pagtanaw ninyo guys nga medyo ang isa ana muraga yayay bitaw kanang uy, galuya man eh. Ayaw ninyo pasagdi. Uy, humana mo bahog. Ang akong gi-maintain ani sa ila. Uy, shh, lista na po na ko yung tubig. Uy, kay ang ani akong gi-maintain sa ila nga ako ano. Pagkuha na ko sa ila, ako silang gipalit no. Kanang piso pa gyud. Di sana ko sila ilargo kanang tubig. Ingani akong gipainom sa ila sa for two days. Mura sila purgahon ba. Aron ma ma-drain ang mga toxic sa lawas nila. Mao ni siya akong gipainom. Nya karon ug naay ma-aisle gani basta tan-aw nimo murag galuya pero di mata masayod kay may mag-ato ng stethoscope ba na nga may balaan gilantan bagba tan-aw na nimo nga siya ray galahi nga di kay siya galihok. Matik paimno nimo siya gingani. Imo na lang gyud gamit og syringe dayon imo gyung ikuan sa iyang baba nga mo ma iyang mainom gyud ang isa ka kuan bitaw kanang isa ka M L man siguro sukod ana kanang gamay ra gud isa ka syringe gyud nga gamay imo lang itakal gyud sa iyang baba direct duha ka beses. So mao na yung buhaton kay makuan gyud nimo nga wa gyud ako na nagibutang diha kay kung palit ko sa botika mura man ang ihatag sample ba. Tanaw ko yung tubig bi kani yung tubig nila tan-awon gina-check gyud nako na kay wa ta kabaw basi naithan wala man pod. Eh, ayun nga siya.
Hmm, mana sila. Shh, puyo, puyo mo, puyo. Tan-aw daw nako ni ilang atop ba. Yung sa ni pagbutang. Basig igangan sila. <clears throat> Ano naman? Okay naman yung atop. Ang ilang atop guys, kung ano na cellophane. Ang likod na naka cellophane kay dool ba siya sa kisame ang basin niya. Pag ulan ba basa sila. Oh, na, I, I, <clears throat> before I forget eh. Basta piso pa ni siya. Timan-i ninyo. Never gid ninyo ni sila basaon. Ayaw ninyo basa og tubig. Kay malisod na once mabasa na sila og tubig. Lisod na na sila mo survive. Pero mabasa sila ngani kadagko, di na kay sila mabadli kay baga naman ang ilang kuan, ang ilang balahibo din, ilang tiil okay naman na. So ayaw gyud basa. Tapos kinahanglan limpyo gyud na pirmi ang ilang tangkal o ang ilang tubig. Mao gyud importante guys. Kinahanglan limpyo gyud ang ilang tubig. Kani karon mahuman ko video, alis ko nilang tubig og bag-o. Kay nalubog man gud. Kay kana sila mo sawsaw sila sa ilang baba, naa pay mga bahog mao nang molubog gyud. Mm. Uy. Ana nana sila suga gamay nga suga oh. Ako na silang gasugaan. Kanang gamay ra gyud nga suga ingana oh. Kana kita niyo ng suga. Kay kana ka dito. Kana ate pa. Asa naman to? Hmm, asan tong suga? Ay kana oh. Mao na yung suga oh. Gamay kaayo. Igo ra gyud mohayag nga. In kaso magabi maglihok-lihok sila. Ang ilang yung ang bagbahog ani guys, kuan ra buntag hapon ra gyud. Kaya tanawon nimo ilang bahugan ha kay basin naay hugaw. Imo ginang i-brush, i-drain gini mo na. Ngana siya ang pag-alaga sa sa tawag ani manok. Hmm. Dayon ako kinahanglan ang tubig yan, dali ra ang tubig dili ko mag kuan na ra sa ilang tapad. Tapos gagamit ko ko ano kaning pang pan gani pang murag uh, liquid detergent para ako iana sa ubos, then banlasan na ako ng tubig na murag nasabunan ba aron walay baho. Wa gyud siya baho guys. Kanilang akong manok medyo naay amoy kay di man sila kaligo. Buyag kay sila oh. Mm. Ang ginaabrihan ako ni ilang bintana-bintana para ang hangin. Oh. Alis na ko nilang tubig. Kanang bag-o gyud.
<clears throat> Nya, ikaduha sad guys, na ako'y butas. Eh, ang akong butas, na ako'y butas. Gabutas ko kay aron di mabasa ang akong tiil. Pag mag-washing na ko sa ilang tangkal. Naman ko'y kuan guys, so kana kaning pasisik ba sa ilang mga iti o kanang mm. Yeah. Ang akong mga hugaw direct na siya sa kanal. Yeah. Once nga mo direct ang tubig ang ilang mga iti sa kanal, kanang ilang mga iti mura po na siya na washing kay ngano diri man among lababo. So unsay akong uh, hugasan direct na siya diha. So di gid siya maingon nga napundo, mag-stagnant dili. Uh, mana sila oh. Ang ilang mga tilaok puro biyag. Kita mo silang tilaok oh. Murag kumo kadak ah. Meaning very busog gyud na sila. Pag inom og tubig haw, ang isa ka liter nga tubig mahurot na nila after sila mangaon, and then ako na pong dungagan, ako na pong i-check na kada udto ug hapon kay basi mahutdan sila tubig. Wa pa'y hangin kay kung may hangin, nga na na sila. Pangkonsumo ra gid siya. Uh, bye-bye tikin. Uh, sige. Uh, mo na akong mga tikin. Oh. Bye-bye tikin. Kinalong ako ni siya guys, kung imo na siyang gunitan, o timbang na siya three kilos. Perte ka bugat buyag. Mm, tikin. Tikin. O, inom mo tubig, inom, inom. Okay, so far ilang tubig okay pa man. Kinabuntag, kada buntag na ako na siya. Alis na ng tubig. Okay. So, mo niya akong gamiton sa ilang bahugan nga medyo na iti ang ilang bahugan. Akong brushan. Ano siya brush? Yan mo ni ilang bahog ko. Ang ilang bahog, buntag hapon, isa kay ngani. Isa kay ngani gyud. Oh. Buntag hapon na na siya. Sa buntag puno na, pagkahapon diri ra. Diri ra, di na kayo. So, ako tang pangano ni silang mga vegetables ba kanang mga panit sa gulay. Pero I doubt di sa nako pahinaykan gyud. Katoy nung akong mga manok sa pikas dito sa luyo nga mga Bisaya rasa. Mo to ako napakaon sa mga panit sa prutas ana. Thanks for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel, Madermaring Vlog.